Po, ito po yung create ko po. Dahil nasira po ni Mama yung flashlight at wala po kaming gagamitin na flashlight pag brown out po. Ito po yung ginawa ko po. Ito po, ganito po siya nabubuksan. I-click niyo po siya dito. Ayan po, ganito po yung paggagawa ko. Ito po yung itsura niya po. Ito po yung chip na nakuha ko po sa radyo. Tapos, ito naman po yung flashlight na inayos ko po. Ayan po, nakikita niyo po sa likod. Ayun lang po. Ito po, yan o. Pag lobat na po ito at wala na po kayong, kunyari po, brown out, tapos nalobat po. Ang gagawin niyo lang po, tatanggalin niyo po siya dito, parang ganito po. May kuryente po kasi siya eh. Tapos, ilalagyan niyo ng battery dito.
Paano naman iilaw? Sige nga, kung iilaw.
Pindutin niyo po dito.
Sige nga.
Yun lang po. Tapos, ganito po siya pag sina-charge. Ito po, ilapit mo po yung camera po. Dito po siya sa sina-charge. Dito po sa may, ano tawag dito? Power. Po siya i-charge. Type C po siya. Yan po, oh. Tapos, kukuha kayo ng charger, isasaksak nyo.
Oh.
Ganito po. So, una po, isasaksak nyo yan dito. Para malaman nyo po na nagcha-charge to, kung iilaw po yan ng kulay pula. Pero kailangan nyo po siya i-off dito kasi baka makuryente kayo. Yan. Maya-maya po, sasabog po yan. Joke lang. Siyempre hindi po. Ayan po, oh, umiilaw. Iilaw po siya talaga. Ito po, oh. Wait lang po. Ayan po.